Hello guys! Tara, samahan niyo ako sa aking paglalakad guys. Pupunta tayo ngayon sa Bolabog Beach guys. Ah, tignan natin kung ano ang meron doon. Alam ko, alam, ah, napakaganda doon guys dahil doon ang mga bisita pumupunta sa ngayon dahil sa mga activities. Kaya samahan niyo ako guys, huwag kayong aalis. Diyan lang muna kayo. Bye-bye! So, ayan guys, nandito na pala tayo ngayon sa Bolabog Beach. Ayan o. Oh. Ayan ang mga bisita guys, nagpapapicture sila. Ito yung bu uh, niyog na famous ngayon dito sa Boracay guys. Kaya pag nag-activities kayo, sigurado ko pupuntahan nyo dito at magpapapicture kayo dyan. Ayan o. Ayan, ang daming bangka. Ayan yung mga bangka. Ayan o. Daming naghihintay ng mga bisita ata o tapos na silang mag-activities dito. Saka ang daming nagpapapicture. Ayan o. Dalawa yan guys. Dalawang ano, uh, yung niyog or bu coconut tree. Yan ang magandang hotel dito guys. So ayan guys, yan ang hotel na maganda rito sa Bolabog Beach guys. Ayan o. Ganda-ganda rito kaya. Mga ilang araw din or buwan ako hindi nagpunta. Ayun yung isang coconut tree guys na sign ng Boracay dito sa Boracay Island. Ayan o, napakaganda na. Ang linaw-linaw ng tubig at saka super init dito ngayon sa Bolabog Beach. Ayan o, napakagandang pagmasdan yung mga tubig dagat dito guys. Ayan o. Kaya, huwag niyong kailangan pag nagpunta kayo dito guys sa Boracay, kailangan makapapicture kayo dyan.
Ayan guys, super init talaga dito sa Bolabog Beach guys. So, dito sa Boracay, sobrang init. Ayun yung isang uh, coconut tree. Ayan, oh. Nakasilong ako dyan sa coconut tree guys kasi sobrang init. Baka umitim tayo. Ayan. <laughs> Mangitim tayo dyan. Mukha tayong ate na yan dyan guys. Ayun yung isa. Ayan, dami pa rin tao guys na naghihintay ng si ano. Ewan ko kung mag-activities to mga to. Ayun isa, ang daming nagpapapicture yan. Yan o, sobrang linaw, ang ganda talaga ng tubig dagat dito sa Boracay guys. Oh. Yung ano, kulay blue. Pag nasikatan ng araw talaga yung sands at saka yung dagat guys. Nagkukulay blue siya. Ayan o. Pag sobrang init guys. Kaya mag-i-enjoy kayo dito guys sa Boracay. Kaya puntahan nyo na dito sa Boracay guys. Mag-activities na rin kayo. Sige yan. Yan guys, pauwi na pala ako sa oras na to. Kaya pabalik na tayo ngayon sa ating uh, store, sa ating trabaho. Kasi nautosan lang tayo guys. Kaya nagmadali akong pumunta dito at nag-walking-walking sa Bolabog Beach guys. Ayan pa, uwi na tayo guys. Uh, sobrang init talaga dito sa Boracay. Oh. Ayan, tignan nyo, blue-blue yung dagat guys sa sobrang init. Ayan. Dito nyo pala makikita rin yung sign na dito sa Bolabog Beach, yung sign ng Boracay. Maraming nagpapapicture dyan guys sa name ng Boracay na yan. At mayroon ding nangunguha ng, kung gusto nyo magpa-picture dyan, meron yung sikat na parang uh, you know, drone, drone, uh, kung paano mag-picture yung nagpipicture dyan guys. Tignan nyo, napakagaling niyang magkuha ng, ng video dyan kasi parang pa-drone siya. Drone style ang tawag doon guys sa video na ginagawa nila dito. Ayan guys, so tignan nyo. Uh, malapit na tayo ma Kita na natin kung paano manguha ng picture, ah, video yung nagbibideo dito. Tignan nyo guys, ah. Ayan. Ayan o, ayan. Tignan nyo. Ayan. Ayun. Tignan nyo guys. Galing nyo, oh. Parang naka-drone talaga yan. Oh. Oh. Yun. Tignan nyo. Galing, no? Oh, sobrang init guys. Oh, ayan. So, pauwi na tayo dito guys. So, hanggang dito na lang ang aking paglalakad dito at pagpapasyal dito sa Bolabog Beach. Hanggang sa muli guys. Babalik ulit tayo dito. So, bye-bye na guys. Enjoy muna kayo dyan. Thank you for watching guys. So, see you next time again sa Boracay Bolabog Beach.